Yan yung mga pinamili ko kahapon. Ito, mga, mga laruan ito. Isang box na laruan. Ito ay plasticware. Ayan, tsinelas. Kaunti lang yung tsinelas ko ngayon. Tapos ito, nagdagdag ako ng basket. Ito naman ay hanger. Wala na silang hanger na black. Out of stock na daw. So ito na lang ang pinalit ko, mga colored. So ito sana yung mga gusto kong bilhin. Pero okay lang yan. Ito yung tag eighty pesos na binibenta ko. Tapos ngayon, hindi ko na siya ibebenta ng eighty pesos dahil puhunan dito tumaas na. Kaya ah, tataasin ko na rin siya. Kasi yung una kasi yung eighty pesos, nasa thirty pesos lang yung ah, tinubo ko. So ngayon, magta times two na tayo dito dahil sa ibang tindahan, ito ay ah, times two plus thirty percent na price. So dito sa akin times two lang tayo. Tapos ito naman mga gamit sa bahay, ng mga yung mga feather duster, flashlight, kutsilyo, yan. Meron dito yan siya nakalagay. So limang tindahan ang pinunta ko kahapon dahil yun. <laughs> Limang tindahan naman talaga yung mga pinupuntahan ko. Iba yung sa, sa mga tsinelas, sa mga plasticware, sa school supplies, sa mga laruan, at sa mga yung mga Uh, gamit pang bahay tulad ng mga yung mga anik-anik sa bahay, no? Mga cotton buds, cotton, o yung mga kutsilyo, yung mga yun ba, basta. So lima yan sila. Sa tsinelas, nasa two K ang puhunan ko dito. Isang dosina na, na Spartan na ang binili ko dahil uh, napaka-fast moving sa akin si Spartan at ang slipper ng mga babae. Tapos half dozen lang yung slipper na Uh, tsinelas ni Justin Bieber. Bieber na slipper. Okay. Kinapos pa rin ako sa budget ko. Siguro na naka, nakadala ako ng thirteen thousand kahapon. Uh, kulang pa rin. Nakulangan ako sa plasticware. At meron akong nakalimutan sa, sa school supply na plastic cover at chalk. Yun, hindi ko siya nabili pero sa susunod na lang. I-open na natin yung iba para makapag-display na tayo. Unahin natin tong plasticware. Hindi ko talaga pinuputol yung mga ganito na tali dahil meron kasing mga customer na uh, nag, pag, mara, pag marami ang bibilhin nila sa akin, yan ang ginagamit kong pangtali. Ito, bumili na rin ako nito dahil meron naman akong doon na magandang klaseng na mirror, pero meron din kasing naghahanap ng mga ganitong salamin. Okay, lima na muna yung kinuha ko at ito na muna nga size.
Baulilay! Ay. <laughs> Baulilay. Sampu itong baulilay. Dati papito-pito lang ako. Meron, ngayon meron na akong mga uh, binibili na pa, tag, tag, tag twenty pieces na. Ito sampu na. Dati twenty, uh, dati seven pieces lang yung kala, kaya ko. Ngayon naka ten pieces na tayo. O, diba? Ayan. Sampu ito. So, binibenta ko ito ng one ten. sixty-five lang yung puhunan dito. So, open na natin tong isang box. Nakulangan talaga ako sa aking plasticware na binili ko kahapon. Naka, naka three thousand lang ako nito. Dami ko pang kulang sa plasticware. Pero, sige lang, paunti-unti lang tayo, no? Dahil hindi ko pa kaya bilhin lahat. Pero, ang importante, nakausad na tayo sa ibang item. Marami na ating mabibili. Hindi na tayo nag hindi na tayo nag-i-stay sa seven pes, sa seven pieces lang. Ayan. Ay! <laughs> Mali. <laughs> Ito pala ang toys. Oh, mali. Balik, balik. <laughs> Ibang, ibang carton tayo. Ito pala ang plasticware. <laughs> Mga laruan pala yun. Naka three thousand ako sa laruan kahapon. Dinamihan ko ng laruan kasi fast moving yung laruan ko. Okay. Ay, lalalala. So, ito yun siya. Meron pa naman akong shoes glue pero dinagdagan ko na para hindi ako maabutan ng kaubot, para hindi ako maubusan. Ito, ayan. Kumuha na ako ng uh, mura na, mura lang ito na sabonera. So, bibenta ko ito ng forty pesos. So, mura ito. Meron din akong ito, sixty. Pero, yung binili ko muna is yung tag, yung mura. Ito sixty. Ito naman ay uh, forty ko itong ibebenta.
Okay, para merong para may mapagpipilian yung mga customer, no? Merong mura, depende, meron ding um, medyo mahal-mahal pero maganda ang quality ng um, plastic. Yung isa, yung iban kasi hindi sila nagbabase sa uh, sa quality. So yung mura, yung yung pinakabarato yung uh, binibili binibili nila. Tapos ito naman, lalagyan ito ng mga sabon. Ayan, meron ding naghahanap sa akin. Ngayon ko lang siya nakita sa sa supplier ko. Kaya kinuha ko na. Okay. So ito, first time natin magkaganito, naka seven pieces muna tayo. At ito naman, yung pangkuskus. Yan. Nakatatlo ako ng ganito. Tatlo na muna yung kinuha ko. No? Importante, meron lang tayong mapang-display. Ayan, ito. Papaubos na yung isa ko nito, kaya dinagdagan ko na ng dalawa. Ayan. At ito pa. Ito parang, ah, ito, ah, ito nakasampu na tayo na kumuha nito. Da, una, na seven pieces muna yung kinuha ko. Tapos ngayon, nakasampu na tayo dahil, ayan, meron din akong medyo mas mahal-mahal ng ganito. one hundred pesos. Pero yung iba naghanap talaga ng mas mura. Dahil pang kuskus lang ito sa mga kigul. <laughs> O sige, naka ten pieces na tayo ng ganito. O, diba? May progress. Kaya, ayan, isa-isahin lang natin to. Ayan. O, tiyaga-tiyagaan lang talaga tayo kapag medyo maliit pa lang ang ating puhunan dahil uh, lalaki din yan. Basta maging wise lang tayo, no? Palagi. Okay. So, ayan. Ito na. Ito na lang. Meron na ako ito. Maraming naghahanap sa akin ng ganito na pitcher. Ito, yung mga mumurahin na pitcher. Yung mga una ko kasing binili yung mga magagandang quality ng mga plastic. Pero meron kasi talagang naghanap ng mga mura lang daw na plus na pitcher dahil uh, mga construction constructor, dahil gusto lang nila yung mura dahil isang gamitan lang daw sila maggamit. Ay, dahil once lang daw sila maggamit nito. Usually kasi ang gumagamit ng mga ganito yung mga construction worker. Kaya ito yung mga uh, hinahanap nila. Okay, seven pieces tayo nito. Tapos ito, ayan, clips.
Ito, apat na muna yung kinuha ko nito. At ito ang maganda. Ayan. Dati papito, first, first kuha ko talaga nito is seven lang. Tapos naging fifteen. Tapos ngayon, naka twenty na tayo. Okay. Ayan. So, ang saya-saya natin. Dahil meron na tayong progress. O, diba? So, ayan. Yun na muna para sa aking mga plasticware. Kaunti lang talaga yung budget ko sa plasticware. Dahil kinapos tayo sa budget. Pero ang importante, merong nadagdagan. At basta ang importante, meron tayong nadagdag. Ito, nadagdag ko ito. Ito, bago ito sa akin at ito. So, yun na, yun, makikita mo talagang may progress yung mga paninda natin. So, bawi lang tayo sa next purchase natin ng mga plasticware. Dahil inuna ko talaga yung mga laruan. So, magpa-price pala tayo nito. Ito, ito, ibebenta ko ito ng um, one ten pesos dahil ang puhunan nito is fifty-five. So, one hundred ten tayo. Tapos ito, forty. Ito naman ay same pa rin, twenty pesos dahil sa um, kuha ko nito ay eight pesos. Ito naman, ibebenta natin ng um, nasa forty-five. Ito, forty-five. At ito naman ay bebenta natin ng thirty pesos dahil ang puhunan nito ay nasa fifteen pesos. Ito, sa screen ko na lang ilalagay dahil nakalimutan ko ito. Tapos, ano pa ba? Itong hanger ay, um, yan. Yung hanger na yan ay nasa forty-five pesos ang dozen. Tapos, ito, binibenta ko ito ng um, at ten pesos ang isa. Ano pa ba? Ito, sa screen ko na lang ito ilalagay kung magka, magkano ang isa nito. Dahil hindi ko alam kung man, magkano ang pinurchase ko yan. Ang salamin naman, sa screen ko, ko din ilagay dahil hindi ko siya nak-, nakalimutan ko yun.